sa pagluwas kanato kang Jesus Christ na himo kita ng so hallelujah tala na may pasalamat ta na sa Ginoo ng Dios og sunod ingon siya diya sa bay bay siko gihatag siya sa Dios aron pinagi sa iyang tubo mapasaylo ang mga sala sa motoo kaniya So ang mapasaylo lang sa klaro din yung mga nagsoon, kato lamang ang nagtuo kang Jesus Christ. Pero katong wala, katong na, wala, nagbali-bali. So, dinig ko nga, ngayon mapasaylo, dinig po ko may mapasaylo, pero ang Diyos na ang bahala niya na. Dala, buntag, Dalay din Dala, mga ginawa sa walang katapusan kay siya man tangiya sa tanan, huwag siya nagbuwat sa tanan. Wala tay may mo kung wala siya. Amen. Ako na salamat ko karon dako kay uh, sa akong dalaga gapon na gamay dugan ko ay gapon sa akong anak akong magulang kay Dungan man na ako kay narugangan po rin kwan sa kuigan na ako nagpasalamatan karon kay sa birthday nagbuhat ko ginoo gino magdalang niya uh, maupan ako kong ison so sa gagbe pa mi diri sa kuwan uh, dan suli ng simba kung saan dagko na mi wala mi simba wala mi nagsimba hantun na ngamin yun mi kung sa birthday na gigapon nagbuhat na gino magdalang niya Time na yun na mag-upat ni Karol. Na-upat ako siya. Sa, sa, sa among yung yung gabi, mag-upat na, na lang, hindi na sa muli. Kung ako yung kaya kay sa kadugan, katuligan, nga sa kapusing para ako sa upol, wala ako siya na-upat. Diri, kung kaya na yun, na, yod, na din ang time nga, na na ako siya. Dahil ko yung pasalamat kaya nagburak yun ang ginawang dalan nga, ma na mauban ako siya simba, makadungog siya sa pulong sa ginoo eh, wala yung posible sa kino. Basta itong yan nanam. Eh, sige man, higang po niya. Maupan naman siya. Iyag yung ito Wala yung pakisit, pakiyas. Huwag ka lang ako yung pasalamat. Ako balik, hindi mo sa ating dunia, Diyos. Amen. May son, may nuntag. May nuntag. Ako po rin na mas... Nalang ngayang bit sa inyo. Eh, tarong bulan na ako ay kong kasalamat. Sigur sa ispura sa kong bayaw, nagtit ka ako ng anak, ko sa kong anak. So, ako ay kong kasalamat, anak. Labi na yun, nga karong na, bulana, wala ka mong kita magsakasimana, duwagit ka daw ang ako ay kong kong kalipay. Di ay kong Labi na itong pitados, birthday sa akong talaga sa Sigur. So, kamuhuran ako na. Then kahapon po, birthday ko sa akong kamuhuran ay mo katingala na kurus kamang mura na tinala na ako ng isay-say pero ang sa kinood na dapat ay kong patalamat sa atong buhit na Diyos tungod kay kung wala ang atong ginawa na iksohol isa karoon siguro wala sa lari Amen, Amen Diba? Dayon, i-welcome na ako akong bayaw yun Tol, salamat kay Tol na murag wala sa gitna sa imunta na uban sa gika murag giyahan kita sa ginawa na uban kita karoon doon na ako na ito na para sa upol, pasin po na dito yung mga simbahan, o pwede siya pala sa simbahan, basta kay dulot na kita kung pag-amuk ko, pag-mahal sa itong hindi ko. Tama sa ako, dinitig ko yung sa unang yun, hindi na sa side-side yun, kung sabi ko ay ko. Karoon, ako ay pasalamat. Kung mga eksoon rin, halipay din ako sa Lalumingo, makita na ako nilalain na ako, -so, mga eksoon ko na maging sila. Salamat kayo, Lord na wala ato ni ning tradisyon kada domingo na ata. amen kalipo gigay na kuno na kada domingo mura usog na ko nga atong bangko ni rasyo kuno ang kay ato gyud ni sa buhit ni tanan mata ngayon mga igsoon na tira kapot salamat ana tama na ang makapalita o butang kay ta pero di kinatuk sa bailo mga igsoon labi na gahapon Sabi eh, Brad, salamat na uh, pag sa balay. nagtang so, niyo, hindi lang pinato ikabay niyo. Hindi ko kaya ang tanahan, hindi Kaya nga ako pinabuhi? Ato, buhit niyo. So, kaya nakasiguro mga ison, kaya hindi ako nakot tason, mga ako nakot na ko sa itong ginoon. Sige, na Amen. May buntag mga kusoon. Maraming pasalamat ko karon kay karon yung buntaga. Nagwaduhan lagi ko ng mga ni Dios simbahan kay. Kabisi lagi ko yung mga di sa tanan sa kuwa ba kay. Nagayunod ko sa mga di nagkumusing ba kay. Ulahin sa pagsimba na ko. Napay tama na sa sa kuwa. Nagwaduhan na ko ng mga una. Nagayunod ko sa mga una. Malang po ulit ka sa pag at sa simbahan, ang importante na makadumot ka sa pulong sa Gino'o. So, dako kayo kong pasalamat ang mga isuno. O ikaduhan akong ipasalamatan, Pasalamat ko sa pinaguhin ni Rika. Sa ikat, didugang na ng na sa gino sa iyang abisintaman sa mga pagsulay na diyata siya sa Gino'o. Pero, iadya po i-provide ang mga Panginoon ng Rika. Ang dako kayo kong Amen. May punta sa tanan? Tag. Yeah. Ah, tingo na Biblia mga ito. Kasamahan yung sa dautan ang Diyos pasalamatan. So, doon ay mga pangita ko mga ito sa, sa sa ako mga ito na di pasalamatan ko ang ginoo bisan ko. Sa kalibutan mayroon kita mga ito na hindi mayo. Pero, lagi ang Bible na kasuntiman na sa mayo sa dautan ang Diyos pasalamatan. Nga nung na makayon ako mga ito na usahay sa kalibutan Dili may pasalamatan kay magduha ka semana karong mga igsoon na bumuo ko. Pero pasalamat pa ang mga igsoon si Ginoo kay wa ko kabalo kun sa iyang katuyuan man mga nabungol ko gani ha? ka hap ang kagabi ni Gong si na dapat magpatsik up dito o doktor kay ang tao nga pungul, kasagara ka minusan kay tahan. higyan na ako si Mises kasamutin sa, sa tao higyan na ako siya kung ipusok ni mo yung mong tingog ay para parang makadungog siya dili man siguro kami makaingon nga imong na minusan so, ni mong tingog karon siya makadungog bisan hina yung imong pagkasuntik kung ang imong kasingkasing na kaminos sa imong isig na tao kana ang sayok higyan ako sa misis na ako siya dili nga, kung ipasabot na kung kusog ni imong mong tingog na kaminos ka sa tao higyan ako sa misis ay lagi Bahay mo gud kanang among silingan manawag sa ako, di na pigkot sa tubig kay Sa tinuod na lumot ako kabalo. Ang Dios <laughs> na sayod ko nga sa akong gibati na mga dili ko makadungog. Pero no ang tanan mo isul. Pasalamat pa sa Ginoo kay kana na og ikaduha siguro sa idak ko siguro ang lesson ko nga Dalay ko nang Dios ang tanan. May buta, may suon ko, di Kristo. <laughs> ako pasalamat po po mga Ikson kay na na po ko sa mga testimony pa ni Burgagay o gila ni Burgeson sa ilang pamilya sa ilang mga testimony nga. Pasalamat na pasalamat sa Ginoo kay naka, na, nadala nila ilang mga suon, pamilya nakarelate ko anak kay sa una ako na po born again, ako na isa akong gibuhat anak, ah, sige lang po ang po sa Ginoo dahil sa akong may suon, ako ginaginikanan muna, karoon ako mga ginikanan may suon, nangalaga na sa Ginoo Uh, ako gigamit sa ginoong instrumento aron po sila ma kwan mata akong madala sa pag alaga diya sa ginoo mo na karilit ko mura naka natandog ko ba na natandog ako kasi kasi nga kanang ina-anak nga tara din gyud kayo ang tibog pamilya mga lagad tanan pamilya mga duo sa ginoo makita man tanan uh, kailangan nato ang kita tanan nga kanang pamilya nga uh, kwan gusto nato nga mga lagad yun. yan ni bro dad bro dani na pamilya oh Karon salamat po sa Ginoo, bra kanang kuya kalito sa yang yang misis ni akaron. Mana nga gusto gid nato nga mga lagad ta ba tanan. Mana tanan gid ta may nato nga maluwas sa tanan. Diya ka padulong tanan sa king ya. sa Dios gid maguban ta didto. Kay na may gandam sa Ginoo didto nga balay gid nato nga kanang balay nga forever na gid ba. Hanturanto sa kanturan nato balay didto. Kay dinis sa kalibutan tiburay ra man nato balay dinhi. Bisag unsa ka dako unsa ka kada tong Jad payag niya, okay naman, di basta importante nga na ang ginoo nasa, nasa itong kasing-kasing nga ang ginoo na sa naad, na sa itong kasing-kasing nga siya ay magdumala na ba nga kanunay guta magpaduod dahil sa ginoo, di rin tayo magpalayo may kaya ang kasagara ka na mga tentasyon buwat sa kaaway ang dayon mo kuhan may kung wala ka sa ginoo, mo na nga kanta nga di rin tayo kung wala ang ginoo, kung may layo ta, makatupita sa mga kailayan mga mga pag, mga mga buhat sa mga kaaway. Mo na pasalamat ko sa Ginoo na bless ko tanan sa mga testimony mga mga pagdahit sa uban. Mo na ako pud may ison na bless pa kay ko. Mo na akong gibsubalan sa Ginoo nga salamat Lord, salamat Lord. Ug kana ra ako ibarit sa Ginoo may ison. ug dumog gimaya. Pag dahit salamat sa Ginoo. Plak pakana ang Ginoo may ison. Mayon ng Thank you wan lang mo ka lang mo lang dikit. Kung gahan tagot testimony ka, maghinap. Dito ko maulaw ko sa mga tagot testimony ni San Asa. Ako kasi ba maghinap? Diyos ko muna. Pag simpan ako, dito karoon ko, Diyos ko testimony. Amen. O, nakarilip po ko sa... Salamat po ko sa gito. Kaya sa mga testimony nga ako nadunggan, connected po siya sa kuwa. Nakarilip po ko sa ingon ni Kuya nga, ang ko pa isang nangalagad sa Ginoo. So, religion kaya ako na sa kong kinabuhi ka. Religion ko makatawang good karoon nga. Kami nga pamilya, isami nga pinili sa Ginoo sa milyon-milyon nga tao din sa kalimutan. O. Oh, kay, since birth, you din may mga Christian. Nagdakong dyan me nga. Among balay, dagang dyan kay mga one. O, oh, mga ninuno pa sa kong mga papa. O. Oh, nga na, so, pero ang una-una yung sa ginoo ako, 2015, na nabaho ko ato. O din, ang amo is Christian sila niya. Grabe it sila kanang, na sila kuwarta, wala doon -do, dito lang sa ginoo. Oh. Pero mga kwarta din sila, pero nag-i-sign nga ka ng, ipit sila, pero wala, baliwala ka na sila So, sila ka nang sa ginoo nga para mag-Christian ko. Then, oh, pagka Christian din ako, number one din ako ipangay sa ginoo nga. Iyang ihatag na mag-Christian po sa Akong Manghod. Kaya ka niya Gabi, hindi niya niya O kawayon kaya niya sa tanan yun. O kaya ka niya po siya manghod. Pinangayok ko na ako isa -taon na sa una sa ginoo. Kaya ganun, hindi naman kumanghuran ni niya mga magpapa. niya. Tulura niya, ako kaya So, gabi kita ako pangay nga ginoo. Nga kanang nang manghuran ko niya mga magpapa. So, ang among gap niya is nine years. Muni gabi niya kaway yun. Nagsipangay po na ako pa sa ginoo. Nga kanang nang makristyan siya.

ang iya mga classmates, ang iya mga barkada is Christian food. O, oh, so mo nga, nadadala po, chantod siya. Then, ang ako na pong gisunod pa kayo sa si Ginoo, ako yung timok pamilya ba? Ako mga papa, ako mga kumuban, mga eksuon. So, gamit po mga ganyang Ginoo kay, karong mga birthday sa ako papa, ganina pa lang, naghila ko pang mata kay, nalipay ko kay, last na birthday siya atong yung edad 52, dito na po nag-birthday sa Paiswan, kamitanan sa kuan niya di kato sa na pwede siya did, did pa siya Christian ato dito na mo siya gabirdihan grabe ang panghihilak so ano, nalipay kay mga rengson kay sa karun nga birthday niya nanay sa kamot na ginoo o nagparayong din sila sa ako mama kana ako mama lisod kinang sa una o lisod kinang nung sa una kay Tanang mahimok pa ninyong bungol kay dili na siya yung labdang to di mo mayroon nga kwan. o kaya pagipamana ipamana pa rito sa iyong mama sa iyong papa katong mga yung mga kwan pero pang buhat sa ginoo mga egzoon nga, pag siya na yung ditang malihok, kanang dinig yun sa mga bugong. O, sumunan ang lipay kay Kukay. Tinood yun nga, nagani isa nga amutawot sa ginoo tanan mo maluwas. O, so, sumunan ko ang kalipay kay. Pati na akong bana, dinig na siya kristal, po, na mo, kwan man siya sa kristal, man siya. O, niya, dako kayong kanang lagot yung mga papasakuha kay. So, kada kami ang ako yung na-minyuan, kanang kwan daw siya, kanang naglahi na daw siya. O, oh, kaya mga papa ito. Pero, ato yung papa, si Papa Remy, ah, deserve kung nabugto ang ginawa. Grabe po diyan, pasalamat nga. Nagpasalamat siya nga sa tanan niyang anak. Kanang si Rick Rick daw, bisaglahi na siya o oh, kanang gituwan. Pero nakita ko yun, sa po daw niya anak to. So. Ani nga mga pasalamat, pa kayo, taas, pa kayo, pero, oh, naka, kung may sudaghan, pakayo, tas, pakayo, pero di niya na ako tas on. Ang akong ipasalamatan lang, kanang, nang ginoo, itagahan po niya kung papa karoon, um, kuha na po ka ng itagalas, itagal na po niya karong laing, ay siya nang taso mo niyang itag ba, kay Berti na niya karong, so pasamit niya, bas po niyang panglawas, bisag, walang ganda, pero napasalamat niya, kami sana, nanada sa kamot si Gino. Katulong pasalamatan mo ngayon so. So, mabalik kong tentog din yung mga isyong, kaya mo rin mga kusunod pa sa Ah, ako po mga isuon, pasalamat ko sa Gino you know, kay ngano sa nahimo na ng Christian na nahim na siguro sa 2000 1982 siguro tapos pagka uh, 2000 sa 1982 active mi sa simbahan ana Bible study, prayer meeting, tanan, praise and worship pagkatutaw siyang niabot ang time yun nga mura o giayag ang simbahan giuyog kang satanas so ana na time na backslide ni so pagka 2010 giputangan ko sa ginoo o tako na ayong problema para siguro magkabalik ko sa uh, giguhak sa Ginoo ang isa ko ka anak babae one time isang kapagpamilok dito na backslide naman ni eh. so wala na ko pa so sa akong gingon kagaliha ng tao nga mag wala na dito -di na ganan magsimpa dito -di na ganan mag dito -di na mag magbasa sa Bible Ana nga tayo kung tangan, adlaw sa Domingo magsipa pero tuwa mi sa beach. Ana tong adlawa ay ikuha sa ako sa, ako, sa Ginoor. ang akong isagado ka, po kung anak. Nagsalo pa mi sa alas kung si Sabto, dito sa beach, sa sabit, pagkao. Pagka alas tres sa hapon, wala na. Kaya na, nawa na ako na bantay ito sa kadaghan sa tao sa beach. na lumos ang akong. So, katong nga backslide, katong nga panghitabo mga Iksun, nakita din na po ang kung unsa ang gibuhat sa ako sa gino sa tihang nagtalikod ko sa iyo. Murag midak ko sa ako tip so, ang tipo kalikod ko. So nagpatayon ang pagka-backslide ni Mrs. Ubrita na ito. Nagtali kong simba 2011-2012 pa ay mga hantot si Mrs. Kamunay na ako so pag, ah, pagkabot anang na tayo bubak ang akong pamilya lain ko kapuyo lain po si Mrs. Kapuyo lahit siya kapuyo lahit ko si Mrs. lahit si ko ang akong kapuyo pero mga iso oh, nagpadayon kong pag-support ng Verona niya na pinansyal number kertog prayer kung kanunay na ako siyang gitasig sa ginoo na bumalik sa pagpunanatan pagka 2022 now remember 2000 backslide Mrs. 2022 di hapag ito ba ang akong pagampo sa ginoo Gihatagan siya sa ginoo sakit ni ang iyang dugo niya po ang iyang dugo 200 over kertog 100 nga apin ko nagalig mamatay. Ipalibaran sa doktor sa provincial, ibalibaran sa sabal, o dito may gindunduan sa medical center. So, pag abot dito, bisan dako, dako ang akong misis, urag dako pa siguro sa sawa ni Brad Tuto. Dito po ang aming time sa trabahoan. So, at ang nag-ana na gyud sa dili ang kuy ang gyud wala na gyud na so, si makatindog so na focus na si Mrs. Kitaga na ako sa kwan kitaga na ako sa kanang emergency room so ang doktor nag-ingon so gibutang siya sa ICU pagka alas 12 sa gabi gipagawas kay na na ang doktor na sir pasalamat ka kay kaning sistema sa mga anak imo misis 50-50 na ni pero nakabalik na sa normal so pagka 20-20 po dayon bisan kung um, lahi ang iyang nasudlan na simbahan to ipasalamatan ako ang ginoo kay dito sila nagbalik na nalagad sa ginoo upang sa ating anak o dito po gigamit sila sa ginoo kana tungod kay wala kumuhulong sa pagtangayo sa tabang sa Ginoo ng mubalik kin siya sa pagtangalagad o magsimba siya kanunan. So, ang pag-ampo yun sa tao, yun sa typhoon, mga egsoon, ang pag-ampo, buti kung mag sa Pilipos, ang pag-ampo sa tao, mapusla. Ang pag-ampo sa tao, mapuslalong at ubangan sa Ginoo. So, panaradyan at lang, buti.

especially sa ginagawa sa umal na uh, wala ko nang expect na sa yung kabandungon ng sona makabot sa ginaling ng edad karon kay kung inong lais go tani ng sona sa kastilan mo ni ligo rey tanduay pero ay pasalamat ng tanong okay. sa ginoo ng mga third salamat di rey talimala sa kabadlong kabandungon ng mga sona na is nakabot sa ginaling ng edad karon then ano bilang tinatag ng sona magulang na siya na una din ako na sunod Then, kami po, grabe kawayo. Pero ang nabi ka bitaw mo ikisaw nga gipot sa gano'y is kanyang mga bigoy bitaw yung yatag. Kaya sa unag yun, gano'y papa. Dati kanigit sa si papa, pagsin pa ako. So ko pangilis na sa kuwa, kaya ginginan ko niya nila. Kung sa'yo makuha anak, dapat kukos ka sa di, nina, like, ka. Then, makuha, mga di hindi ka mga sikat upang magsimba sa Bible, hindi na lang ikaw. Kaya kung sa'yo makuha anak, wala kayo makuha anak. Then, nag-away like, kami, abot anak. Abot lagi sa pagkuhan lagi, pagsimba, pagkuhas sa Bible. Then mo to, na Mane, eh, sabi tayo yata nga sa Ginoo sa pero grabe yung ipatam po, di bitaw? Basta reserve, mo nga, yata di bitaw sa ginaw, yata yung kasing okay. Eh. Mane, pag-ampo, rin ako nga, yan ang pastor nga. Kala, lampo na yung na na, kala, pag-abot sa hiusa mo. Di grabe yung ampo, na rin nato, ampo. Tapos prayer and fasting, grabe did, anyway, di, naman, yung ka-powerful mo yung son. pag na ginagin nyo, grabe ka-powerful. Doge mo sa ginaw, pag-prayer and fasting, mo,

Kaya masakit kita lang sa muna ba? Kaya si mama magkurot-kurot na tumulong sa kablo Kaya once na mahukog si papa Tanan niya magunitan niya Pag muna niya na kita So muna ang grabe kayo pasalamat sa ginawa Lord, thank you, hindi ko kay Nabukalig ng papa Kung wala nakatulog sa prince one na, pero ako kita Pagbot sa ginawa ko One more We're so hindi tayo kayo promise Grabe kayo kumaya nila sa kong ginawa niyo Malay na kayo sa pa kayo on na kayo

Talaga, testimony ka Ang isa nasa kanin pa'y sapatong, ano yung pang nakamukasan na ba? Sa ako, sa oras ka na, sa kanal ngayon, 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 Mga kanta pa uliyan, tamang kasing kansa ng isla. Lutawag na pasabi na rokha ka ng mga pagpapasyon, kung kanta pa uliyan, wag kayo na urong pagpapasto. Kung ano na doon aku ah,

kalau dibuka nih, maksudnya, ya makasih Tuhan yang belum berubah ke dunia, yang belum berubah ke dunia, dan yang terluas di dunia, belum berubah ke dunia. Bukan memang, saya bilang, kalau kita, kita berubah, kita berubah ke dunia, kita berubah ke karena ibarat kita, dia tidak akan berubah. Tidak. Kalau kita kita نا <applause> <applause>